Hi! Kamusta po kayo? Ito po si Dr. Tony Leachon, isa pong independent health reform advocate, dating Pangulo ng Philippine College of Physicians, grupo po ng mga adult internists, isa pong internist, cardiologist ng Manila Doctors Hospital. Ang i-discuss po natin ay tungkol po sa lumalalang sakit na chronic kidney failure or disease na pinagsisimulan po ng dialysis. At ito po ang reseta natin para sa araw na ito. Alam niyo po ba, ang dialysis po ang pangalawa na pinakamabigat pong ginagastusan ng PhilHealth. Umaatikabo po na 15 billion a year ang binabayaran. Almost 700% ang increase dahil sa lumalalang sakit ho ng diabetes at hypertension leading to dialysis. Alam niyo po ba nangyari? In the 1980s, wala akong masyado mataba nun. Wala masyado pong may diabetes, mababa. Wala masyado may hypertension. Kaso po, in the 1980s, lumabas po ang mga fast food chains, lumabas po ang mga restaurant na nag-cater po sa hamburger, french fries, soda, tapos lumabas po ang internet, lumabas po ang mga laptops, lumabas ang mga Netflix, iPhone, technology. So, nakaupo lahat ang tao. So, the combination of immobility, yung hindi gumagalaw, tapos calories, tumaba ang mga tao. Nung pagtaba ng mga tao, doon nagkaroon ng sakit related to metabolic syndrome. At yan ang mga taong tumataas ang blood sugar, blood pressure, diabetes, heart disease, stroke, at chronic kidney failure. Now, ang problema natin ngayon, mga kaibigan, Dumadami ang nagdadialysis. At ang lupit po ng dialysis eh. Kasi ang dialysis po is 6 hours. At for life na ho yan. For life. Habang buhay, magkano po ang dialysis? Pagpalagay natin 4,000. Maring libre ka sa PhilHealth. Maring may babayaran kang konti lang. Pero yung kalidad ng buhay mo, quality of life, productivity, yung biyahe mo papunta ng hospital or detached dialysis unit, 6 na oras ka nakatali sa kama. Tapos, yung magbabantay sa'yo, Diyos ko po, wala na rin work ko yun. Ikaw, wala ka ng trabaho, kung may nagdadialysis ka, yung bantay mo, wala na rin trabaho, ubusan ng pera ho ito. Now, 30 years ago, or more than 30 years ago, nung ako'y nag-uumpisa ng training, kokonti ang nagdadialysis. Pero alam niyo po ngayon, grabe po eh. Dati, 4 na bed lang sa aming hospital. Tapos, after 10 years, naging 12. Ngayon ho, isang floor. At makikita nyo, mga 35 beds siya. Pero makikita nyo sa stretch ng, let's say, ng from our Commonwealth Avenue to Manila Doctors, nakita ko left and right, daming dialysis centers. At nakakaawa ang mga tao kasi, ibig mo sabihin, the rest of their lives, ganun na ang magiging problema natin. Now, ito ho ang nagiging tingin kong maling approach eh. Ang approach natin is address the problem dun sa dialysis. In-extend from 90 to 120, 250 sessions. Eh, mali naman po yan eh. Sa akin eh, dapat i-prevent natin na hindi ka dapat magkaroon ng diabetes, hindi ka magka-hypertension, hindi ka tumaba. Kasi ang mangyayari niyan, magkakasakit ho tayo related to this kind of preventable disorders. Now, think about this. Ang dialysis po kasi sa ngayon ay para bang sa akin ho nakakalunos na sakit. Alam niyo po ba si President PNoy, Benigno S. Aquino III, ang kinamatay niyan ay diabetes nephropathy. At napagod po si PNoy eh. Napagod ho siya at hindi na po siya nagpa-dialysis dahil masyado dumatraffic, masyado siya mabait, ayaw niyang unahan yung iba daw na Magpapa-kidney transplant. So, kung mababasa natin ang story no, nakakalungkot kasi naalala ninyo, nagpaluto siya ng masarap na pagkain. Tapos hinahanap siya ng kanyang driver the next day, wala na po siya. I mean, President PNoy was one of the greatest leaders of our time. Mayaman, buena pamilya, mabait, maginoo. Pero ano nangyari? Nagkasakit. Dahil ho sa bisyo, si stress siguro, naninigarilyo. Nakikita natin, minsan nagsosoda siya. And then, may diabetes siya, yun nangyari. Kaya alam niyo mga kaibigan, wala pong sinisino po ang ganitong klaseng sakit. Kaya mayaman, mahirap, matalino o hindi, babae o lalaki, bata, matanda. This can affect you. So wag na natin hong tayong pumunta doon sa ganong aspeto. Ngayon ho, ang Philippine Society of Nephrology, yung grupo ng mga dalubhasa sa kidneys, ay gumawa ng mga paraan para ma-prevent ang dialysis at chronic kidney failure. So, kung kayo nakikinig sa akin ngayon, tumutulong po ako sa Philippine Society of Nephrology in order to reduce the burden, hindi lang na non-communicable disease, but also kidney failure. Because pagka nagkaroon ka na ng kidney failure, eto na po, almost mag-e-ending ka na dyan. Lalo let me tell you a sad story. I had this patient, siguro mga 6 years ago. Mag-asawa sila, isang 50 and 45. So, ang male, 50, 45 asawa. Pareho sila nagdadialysis. Alam niyo po ba, yung lalaki po, eh, nag-super sacrifice para sa mga bata. Wala naman mangyayari na. Hindi na lang ho ako magpapadialysis. Oh, eh, choice niya po yun. Nangyari, namatay po siya. Para makatapos daw ang mga anak niya, yung gagamitin sa dialysis, pantustos na lang. Nung natapos po siya, after 5 years, sabi nung kanyang asawa, "Dok, wala rin kaming pera eh. Ayoko na humapagod kaming ganito." So, ang sad thing about this, eh preventable. Wag ho tayo dumating do sa punto na kailangan magsakripisyo tayo ng buhay natin in order to survive. Preventable ang chronic kidney failure. Preventable yung causes ng chronic kidney failure. Yung hypertension, diabetes, yan ho ay preventable. Kaya, an ounce of prevention is better than a pound of cure. So mamaya po, sa atin hong Pagbabalik ay i-discuss ko yung mga signs and symptoms of chronic kidney disease upang sa ganon, maintindihan nyo whether you are at danger, at risk na magkaroon po ng chronic kidney failure. Nagbabalik po tayo po dito po sa RESETa. Ito po si Dr. Tony Leachon at ituloy po natin ang ating pong diskusyon tungkol po sa chronic kidney failure leading to dialysis. Ano po ba ang mga signs and symptoms of chronic kidney failure? Ang una po nating gagawin, mga kaibigan, ay i-identify muna natin whether you are at risk of developing the causes leading to chronic kidney failure. Kayo po ba'y diabetic? Kayo po ba'y hypertensive? Hindi ba control ang BP nyo? Hindi control ba ang inyong sugar? Kayo po ba kumakain ng maalat? Kayo po ba minamanas? Kayo po ba hinahapo? Kayo po ba maputla? Kayo po ba lumalaki ang tiyan? Kayo po ba pag nagche-check ng blood sugar ay laging mataas? Ang pag-check ng blood pressure mataas? Pag kinunan kayo ng blood test, mataas ba inyong BUN at creatinine? Opo. At kayo pag in-ultrasound, makikita ba kung may chronic kidney disease? Yan ang mga bagay-bagay para malaman natin whether you develop signs and symptoms of chronic kidney failure. Yan yung panimula. Pero ang mga advanced na, usually they would present na hinahapo, maputla. And usually, hindi lang maputla, ah. Sila din po ay minamanas. At usually, kinakapos ang paghinga. So, dapat ipacheck natin. Kasi kung sobrang taas na yung creatinine, tapos hindi na tayo nakakaihi, magkakaproblema tayo dyan. Kaya, yung mga advanced nito, may mga nagdideliryo, nagsusuka, yung iba di makaihi, manas na manas, at yan tapos dry ang skin, malalaman natin. So kung makikinig kayo sa akin, kunyari, are you a diabetic patient? Are you hypertensive? Kailangan malaman ninyo kasi preventable ho itong sakit na ito. At once na kayo po ay may chronic kidney failure, pwede mild, moderate, severe. Yung mild and moderate, pwede pa nating i-correct. Pero kunyari, severe na po kayo, hindi na ho pwede yan. Ang malupit kasi niyan, Pag mataas na yung creatinine nyo, sobra na, eh di i-schedule kayo kung paano kayo may dialysis. Eh usually, masakit, lalagyan kayo ng central line dito. Pagkatapos kayong lagyan ng central line, eh kayo po ay lalagyan ng fistula dito sa kamay para yan ang isasalang nyo pag kayo po ay magdadialysis. Pero sino may gusto ng dialysis? Oo, sino may gusto? Para bang ang buhay mo nakatali na lang sa kama. Limited na lang ang punta mo. Hospital na lang, papahinga ka the next day, tapos the next day, pasok ka naman uli. Tapos, yung inyong anak, asawa, apo, magbabantay sa iyo. Eh, may kanya-kanya naman din silang buhay eh. Ang ibig ko sabihin, sometimes we don't realize it until may sakit na tayo. Eh, silent killer disease ho din ito eh. So, sa mga nakikinig sa akin ngayon, ako po, concern lang. Kasi, once na nakakita ako nagda-dialysis, alam mo, nalulungkot ako eh. Kasi, siyempre, yung mga nakaka-afford nito, ay siyempre, may mga may kaya. Hindi lang ho yung may mga kaya. Yun din merong focus, may commitment, may sheer will in order to succeed in their lives, particularly through health. But I must tell you, kailangan pa rin meron tayong gawin, makabuluhan, upang sa ganon, pag na-identify natin kung meron siyang signs and symptoms related to chronic kidney disease, ma-address natin because an ounce of prevention is better than a pound of cure. And education is power. And we can only do that if we continue to educate people, empower them, and engage them so that hindi sila magkakaroon po ng sakit sa kidneys. Alam nyo, a lot of things ay nangyayari. Pagka may kidney problem ka na, naatake ka pa nga sa puso, na-stroke ka pa. Domino principle kasi siya eh. Yun ang nangyayari sa atin eh. So we should not allow that to happen because yung pagkakasakit nyo sa diabetes at hypertension can lead to chronic kidney failure, mawawalan kayo ng trabaho eventually. And then, pahirap ang mangyayari natin sa ating mga anak, sa ating mga asawa, sa ating ho mga kasama sa trabaho. Mabuti sana kung tayo po ay mayaman. At kahit na mayaman, hirap ka pa rin eh. Marami po ako may kaya sa buhay ng mga pasyente. May abogado, may doktor, meron pong businessman. Eh, mayaman nga po, pero yung kalidad ng buhay nila malungkot. Sila po yung kaya nila, 90 years old. Ang oldest ko na dialysis, 95.
O, eh, paano kung mahirap ka? 'Di ba? Eh, at magkaubusan ng pera. At wala ka ngayon pantustos sa dialysis mo. Do, meron ka namang PhilHealth, pero sino ang gusto magkasakit para dito? I mean, yun ho ang aking tingin ho dito. Ang gusto ko maintindihan nyo, eh, how do you prevent kidney disease from happening? Well, it starts muna with stopping smoking. Don't smoke. 2, don't drink. 3, mag-diet po. 4, mag-exercise. 5, body weight. Kailangan control. 6, mental health. Kailangan yan. 7, kailangan uminom ng medication. Pag di kayo uminom, masisira. Tulog, kailangan ayusin. Kasi sometimes, walang tulog, hindi makarecover ang body. Check up, kailangan yan. Eh kaso, pag walang creatinine, paano mo bibigyan? Then, yung RESETa, napaka-importante. And having a positive attitude in life can actually help us navigate to the problems related to chronic kidney failure. So, these are important things na kailangan nating maituro. And how do you prevent that from happening? Ako, personally, it starts muna with a checklist. Ang tingin kong pinaka-importante sa ngayon, tanggalin yung bisyo. Tanggalin. Cigarette and smoking. And then, mag-diet. Alam nyo, kailangan mabawasan yung salt intake. Ang Pilipino ay 14 times mataas ang ating alat sa katawan or salt intake compared with the rest of Asia. Ay, huwag nating hayaan yun kasi masisira ho yung ating kidneys. Number 2, marami sa atin ng pasaway. Alam na natin na habang nagda-dialysis ka, nakikita ko yung iba, pumupunta pa sa mga sikat na hamburger joints. Eh, ang tamis nun, kung may diabetes ka, ang alat din nun dahil sa french fries. At marami pang iba kung bakit ho tayo nadadali. Now, ano ho ang pwede nating gawin sa panahon ngayon? Well, ang una nating gawin is lifestyle change. An ounce of prevention is better than a pound of cure. Dapat meron tayong Damocles sword hanging over heads na sinasabi, oy, dapat control ang iyong blood sugar or hypertension. Kung hindi, madadali ka, magdadialysis ka. And we don't want that to happen. And to me, the most important thing, kayo po ay hindi madialysis. Kasi ako, sinabi ko sa wife ko, pag dumating yung time na ako'y magdadialysis, wag na. Ayoko na, lalo kung matanda na ako. Wala. Kasi alam nyo, it's just a matter of time eh. Pero kung malakas ka, okay lang. Oh. Pero kung mahina na, ayoko na.
Oo, ako lang ho, that's my personal opinion. Eh di, dapat, kaya ako, lahat ng efforts ko, nakikita nyo ako pag nagbablog, is on prevention aspect. Hindi ako firm believer of the downstream approach. And I hope you understand that. Now, sa ngayon mga kaibigan, tutulong po tayo sa pag-educate ng public. Tutulong ho tayo para sa pamilya natin, katrabaho natin, medical community, at community at large. Nagbabalik po si Dr. Tony Leachon sa atin pong diskusyon tungkol po sa chronic kidney disease leading to dialysis. At ito po ang ating reseta sa araw na ito. Alam niyo po ba, siguro ho ang i-concentrate ko, ano ho ba yung mga pagkain na pwede po makasira? Kasi ito yung main problem eh. Ang main problem po ay pagkain po ng maalat. Alam niyo po ba na ang Pilipino po ang isa o pinakamataas na nagko-consume ng salt? Mahilig kasi tayo sa patis, sa toyo, sa bagoong, sa tuyo, di ba? Marami ho tayong ganyan. Tapos, nauso pa ang fast food. Maalat din po yan. Kaya sa atin, marami tayong nagkakasakit. Pangalawa, hindi rin tayo marunong or masyadong umiinom ng tubig. Napaka-importante po ang water. Kaya marami nagkakasakit, matraffic, ayaw nilang umihi. So nangyayari, sila po ay <laughs> umiinom ng tubig para hindi naman maihi. Problema, pag tumigil sila sa gas station, Philippine style ho ito ah, ang kakainan naman nila ay mga fast food din. Kaya nagkakasakit. Ito ho yung mga sanhi, no? Now, pagka nakarating ka na sa ibang bansa, ang lilinis po ng restroom. Kaya hindi ka mag-aatubili na uminom eh. Kasi every 2 hours po, titigil sila sa mga gasoline station. At siyempre, maganda, mabango ang ihian nila. O ang comfort room nila, ang kanilang restroom. Sa Europe, ang tawag niyan, WC. Yan, binabayaran mo para i-retain mo. Yan na isa sa mga nagiging problema natin. Pangalawa, mahilig tayo sa sugary beverages. Naku, eh, kung may diabetes ka, wasak ang inyong kidneys. Tataas ang sugar, diabetes ka, maapektuhan ang kidneys, sisira ang mata mo.
Heart disease ka, hindi gagaling ang sugat mo. At mahilig tayo sa matabang pagkain, mahilig tayo sa lechon, yan, mahilig tayo sa karne. At itong mga pagkain na ito ay hindi natin nabe-burn kasi tayo lahat ay nandun po sa computer. Nasa tayo po ay magso-social media, magse-cellphone buong araw. Manonood tayo ng Netflix. Yan ho nagiging problema natin. So yung dami ng kain, less activity, doon tayo nadadali. Di ba po? So, how do we prevent it? One is educating the public. Two, discipline is destiny. Number three, i-insert in the preventive health curriculum natin para bata pa lang mape-prevent. Ngayon kasi ang dami mga bata, may mga sakit na eh. Tapos punta sa workplace, nagkakasakit din sila. And then the community at large. Ang kailangan natin mga kaibigan ngayon at this point in time is to pull back, atras tayo ng konti. Paano ko ba mai-improve ang aking health? Paano ko mababawasan ang pagkakasakit related to cardiovascular diseases, namely heart attack, stroke, cancer, and dialysis leading to kidney failure? Nasa tama po tayo dapat na pagkain araw-araw. At dapat nag-e-exercise din po tayo. Alam niyo, one of the greatest things na natutunan ko in the last few years is to be able to eat na disiplinado. This Holy Week, napanood ko ho sa maraming mga programa at saka sa mga sermon na kailangan natin ng prayers. We need really prayers eh. At this point in time, na napakahirap po ng buhay. We need also to give alms to the poor at tulong. At ang huli, kailangan nating fasting. Kailangan natin magsakripisyo na hindi kumain ng maalat, processed food, huwag masyado maraming matamis, upang sa ganon tayo maging healthy at kumain ng maraming, maraming, maraming gulay at prutas at huwag tayong magsosoda at matatamis at alak po. Masama po yan. So, ngayon, nailahad ko na on how we can prevent chronic kidney disease. So, nasa sa inyo na mga kababayan kung paano ninyo gagawin to. Ang importante, tayo ay magsisimula sa ating sarili. If you want to have changes in our lives, it should start from us. From our family, from our workplace, sa ating mga kaibigan, at sa ating po ding komunidad. An ounce of prevention is better than a pound of cure. Alam niyo po, let's reset our lifestyle, reset our mindset to be healthy, para we will all live a good life. Ako po, mga kaibigan, si Dr. Tony Leachon, at ito po ang reseta natin sa araw na ito.